Kung gusto mo na siya ay mapupuyat sa kakaisip sa'yo, ay gawin itong napakasimpleng ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napaka-epektibo, basta dapat one hundred percent ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Basta dapat walang makakaalam o makakakita sa kahit na anumang ritual na iyong gagawin. Una, kumuha ka ng baso, lagyan mo ito ng kalahating tubig. Malinis na tubig ang gagamitin natin sa ritual na ito. At pagkatapos, hawakan ang baso sa dalawang kamay mo. Pakaisipin mo ng mabuti ang target o ang taong mahal mo. Mag-focus at mag-concentrate ka at ibulong mo ang makapangyarihang salitang ito. Pangalan at apelyido. Sa kapangyarihan nitong tubig, ikaw ay mapupuyat sa kakaisip sa akin at sa lahat ng oras, ako lamang ang pakakaisipin mo. Ibulong mo lamang ito ng kahit tatlong beses. Pwede ka rin magdagdag o mag-iba ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos ay inumin niyo na po ang tubig at dapat ubusin niyo po ang pag-inom nito. At kinabukasan, ulitin ang paggawa nitong ritual sa kahit na anong oras na gusto mo. At paniguradong mapupuyat sa kakaisip ang mahal mo sa'yo at pakakaisipin ka niya sa lahat ng oras, kahit anong busy niya at kahit anong gawin niya, ay ikaw palagi ang magiging laman ng isip niya. Basta huwag kalimutang palaging magdasal at manalangin, gawin sa mabuti at hilingin ng buong puso. At pwede ka rin gumawa pa ng iba't ibang ritual na binahagi ko. Kahit ilan pa ang ritual ang gusto mong gawin sa isang araw na gusto mong pagsabayin ay wala pong problema as long as one hundred percent ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. At huwag mawala ng pag-asa at magiging okay at maayos din kayong dalawa ng partner mo. Lalong-lalo na kung nagkamalabuan kayo sa isa't isa ngayon. Basta tiwala lang. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.